Tama-tama gid ni tawa.
Oh, feeling nato natas probinsya. Anong gagawin kay nagkamali?
Dapat kay mga adlawon.
Dapat pala kadlawon. Ayan, pauwi na po kami. Ayan, oh, luya na. Pa Hay, ibon. Hala, basig maligaw tano, asa ba tinangagi adto? Human gid taron gas ta paabot. Ayan, nandito na naman kami sa ilalim ng bundok. Hala.
Dili ba katang lusa do?
Ah.
Balik ta.
Pero hindi tayo galing sa gate na green, oh. Hin Bawal, no?
Wa ta mo agi diha diretso ubos. Bawal.
Yun, so. Pastilan gini atong lakaw lagi. Yun, nan, ah.
Diha gay to. Diha gay tong singgit nga. Kopyen.
Ay, oo, kopyan. Kopyan. Naman kasi kung pang magpaagi na lang mo, hindi human unta tadayon.
Doon na. Doon, doon ra ta.
Ating, nya mayon ra ba mag mag-ingat mo sa antena? Ah, wala na yung trabaho.
Ayun,
Suko ra ba mi? Ayan doon, oh. Imagine ka, naabot mi dinhi wa mi kahibalo. Mali.
yan yung yan yung sinasabing ang akala ko.
<laughs> Hi, Ibon. Si Ibon, kangkaang, oh.
Yan ba yung sinasabing akala ko ikaw ay akin.
Oh, ay akin. Yun lang.
Totoo sa aking paningin.
Ha.
O, di ba?
Diyan yung nag-dead end tayo.
Oh. Dito, because dito.
Ah, dito. Okay. Kung sugot na lang tayo, paagihon mi ba?
Doon.
Human na mi unta ba?
Doon ra.
Nandoon nanta mi sa ano.
Hindi kayo man kay permiso.
Sos, kailangan pa tayo magpag-permit ani ron.
Hmm.
O man gibasa ang atong akong mensahe para sa imo.
Hindi mo hagibasa na.
Hmm.
Eh, nagkauban na pa rin duha ko.
Uh, kauban na pa rin ang ngukong. Oh. Ngayon, kung naa lang untay daan din ha, oh, pwede na punta din ha, oh.
Hmm.
Ano may daan din ha?
Doon ra na doon.
Asa man ka na daag pita agihon?
Ay, dili na sinulog.
Bali lagi. Ganda sa mga flowers, oh, wild flowers. Wow. Nice.
Ganda ng mga white flowers, oh. Oho. Nice. Pauwi na kami. Tapos na ang aming gala. Huh. Da. Nagwalis na ang kanyang jacket sa daan, oh.
Ha?
Nagwalis na ang jacket ni girl. Oh, may pupunta pa pala doon, oh.
Agad din nila na siya.
Ah, taga diri siguro yan, baka uuwi na siya. Tayo uuwi na rin. Huy. Daan na naman kami dito. Grabe pod ka funny naman itong ano ano tawag niya? Radio station na ito. Masyadong dalo, di magpaagi.
Cafe the the Aguilar Station. Radio Station.
Sauce.
Ano siya?
Ganda ng paligid, oh. Hoy. Hoy, hoy.
But it was so cool. Like, when would you ever get that?
Nice.
Nag-storytelling sila.
Storytelling. Hala, naalagi sand akong sapatos na napi-feel ko yung sand.
Kantos, kantos gila.
Ha ha ha. Oh.
Bubo ra mo ang medyas kaya hindi tuwad siya.
Eh, dako gid ang bukas sa sapatos nako. Diha ra siya sa akong ang medyas nako taas sa akong sapatos ba yung suot.
Hmm.
Huh.
Kada lugar, no? Pareho raman. May yuta, may tubig,
Oo. Yan ang gawa ni Lord eh, uniform.
may bato, iba-ibang forma. Ang batasan sa tao, iba-iba po.
Iba-ibang forma.
May may lukalit,
May nagalit kanina. Nya may tiil naglakaw oh. Sige banat mga tiil oh. <laughs>
unano na siya nga tiil.
Oh, sige. <laughs> Ayan oh.
Ang, ja ang jacket, ang jacket bit-bit lang kay di man kayo kainitan.
Ayan oh. Ah, perting ipang ipaningot na ko eh.
Ay, di man ka bugnawan.
Ayan, nagpaningot ng pobre oh.
Pero kung ato magbaktas init ay bugnaw na.
Oh. Grabe oh. Ang tanong, saan na tayo dadaan ngayon? Dito.
Ah.
Ayan. Naligaw na kami. Ah, di man naligaw di ay.
Huwag na kaligawan.
Ganda ng mga maliliit na flower oh. Wala oy.
Pagkakatunga-tunga dahil.
Simula pa lang ganita. Karon asa na to?
Dira. One.
Uy. Uy. Grabe oy. Lakad pa more.
Parang talakaw na mo dito sa ano, sa Mount Butler.
Parang ah.
Tapos mo dito radio station.
Oh, mao ni dire. O na, agoy, yun lang pabalik kay pataas na pala.
Diri ta utay ang sakyanan diri.
Ah. Mao na ni Ron. Ang pabalik, hangat na. Ay. Anak ng tipaklong ni Ron.
Talimat-on sa mga gala.
Mao ni Ron.
Hangak. Hangak.
Mao ni. <laughs> Mao na Ron.
Hangak ka da.
Mao na Ron.
Ang mga buhok, ang mga buhok.
Kalat pa more. Mahangin sa labas. Hoy. Mahangin sa labas. May tubig ka pa? Ako meron pa. <laughs> Agod.
<laughs> May napakailangan.
Kay murag sa, sa hangak ko eh, nauga ko lalamunan. I need to drink water.
Lingkod. Lingkod tag hinay-hinay.
Huh.
Ah, wala tay lingkuray.
Wala, pataas ra ba oh? Tanawa ra gud ninyo. Ayan oh, pataas oh. Paano ito ngayon?
Nasugatan na tulog ganina.
Oh.
Pero hinay-hinay lang hinay.
Ayan, pataas ang lakad namin ngayon. Kung kanina medyo pababa. Ngayon pataas kaya, hingal pa more.
Ingon to akong amiga nga kuan mo mo na nga bag ang iyang gikuan sa kuha kanang gamay.
Ng puti.
Mm.
Mm.
Iya ko nang paliton para sa kuha.
Aba.
Gikan sa Canada.
Lagyan og cellphone. Ay. Magkita man mo ron oh.
Karong tuiga.
Kanang uli nimo.
Mm. Sa suod sa nineteen ninety-two. Wala pa ko'y anak.
ninety-two, twelve, twenty-two, eh di thirteen years, twenty-three years pala.
Ano ba ko'y anak? Si, si Jan twenty, twenty?
twenty-five na.
Si Jan twenty-seven eh, samantalang ninety-seven si Jan.
twenty-five. Oh. Oh. Siguro ito.
twenty-seven plus
thirty years na.
thirty, thirty, ano na?
thirty-five years.
twenty-two. Tapos,
Patyon ko na ni eh, luoy sa akong kamera nag